Midwife na ipinanganak na walang matris, nagkaanak pa rin matapos akuin ng kanyang best friend ang pagbubuntis. Merong mga babae na pangarap talaga ang ah, magkaroon ng sariling anak katulad ng babaeng ito mula sa England. Ang problema, ipinanganak ito na walang matris. Pero ang kanyang pangarap, malapit nang maisakatuparan nang mag-volunteer ang kanyang best friend na maging surrogate mom ng kanyang baby. Ang kwento ng mag-B F F na ito, eto. Nagsimula sa isang biro ang sinabi ni Daisy Hope sa kanyang best friend na si Georgia Barrington na balang araw siya ang magdadala ng anak nito para sa kanyang B F F. Si Georgia kasi ipinanganak na walang matris at nadiskubre niya lang ito nang madiagnose siya ng Mayer-Rokitansky-Kuster-Hauser o M R K H syndrome sa edad na kinse anyos. Nang malaman ito ni Georgia, pakiramdam daw niya ay end of the world na, lalo na at pangarap niya na magkaroon ng anak. Pero ang best friend niyang si Daisy, pinanghawakan ang binitiwan nitong mga salita noong sila ay mga dalaga pa. At ngayon, dinadala na nga nito ang first baby ni Georgia sa pamamagitan ng surrogacy. Hindi naging madali ang proseso ng pagbubuntis ni Daisy para kay Georgia dahil hindi naging matagumpay ang una nilang attempt. Pero nitong February lang, matapos mag-implant ng embryo na binubuo ng egg cells at sperm cells ni Georgia at ng kanyang kasintahan na si William, nadiskubre nila na naging matagumpay ang kanilang second attempt at dinadala na ngayon ni Daisy ang baby para sa kanyang bestie. Samantala, inaasahang manganganak na si Daisy ngayong darating na October at ang magpapaanak sa kanya ay walang iba kundi ang best friend niyang si Georgia na isa ring midwife. Sa mga may long-time best friend dyan, gaano kayo kaloyal at hanggang saan aabot ang kaya niyong isakripisyo para sa inyong B F F?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa D W I Z News, D W I Z News F M Regional, D W I Z News T V, Aliw Channel twenty-three, nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.